Gaano nga ba kahalaga ang identity verification sa atin at sa account natin? Napakahalaga ang pag-verify ng ating pagkakakilanlan sa AdSense. Ang mga dokumento ay gagamitin upang kumpirmahin ang ating pagkakakilanlan, maiwasan ang panloloko at mapanatili na secure ang ating account. Ang mga ID na supported ni YT at Google, Passport ID, Driver's License ID, National ID Card, at Residence Permit. I don't think kung pwede o suportado ang ibang ID or iba pang government ID kasi I tried the PhilHealth ID at hindi ito tinanggap. At sinubukan ko din i-input or submit ang driver's license printout ko. Baka lang pwede dahil ayokong maalis ang benefits o ads sa lahat ng videos ko. Pero hindi rin tinanggap dahil unreadable siya. Ngayon, wala akong magawa kundi hintayin na lang ang release ng driver's license ID card mismo. Ang 45 days period for account or identity verification ay mag-uumpisa sa araw mismo ng nakatanggap ka ng email. Dapat sa loob ng 45 days ay ma-verify mo ang iyong account. Dahil kung hindi, automatically aalisin ni YT ang ads sa lahat ng videos. Walang ads, walang super thanks, wala kahit ano, kahit anong benefits na pwede mong ma-benefit. Pero kahit pa nag-lapse na ang 45 days period for identity verification, may pag-asa pa naman. Ipagpatuloy lang ang nasimulan, panatilihin, maintain or mataas o increasing ang watch hours, views, at subscribers hanggang sa makumpleto mo ang required documents para sa pag-verify ng identity.
Base ito sa na-experience ko ngayon. Hindi ko pa ma-verify ang aking identity dahil waiting pa ako sa driver's license ID card. Identity verification is required in order to monetize your channel and receive future payments. Thanks for watching!